Nagpa-angiogram po kasi ako, pero hindi pa po ako nagagamot. Meron po ako asawa kaso may kapansanan na rin. Tapos yung anak ko naman, anak ko po na isa, wala pong trabaho eh, walang hanap buhay.
Makakausap natin ngayon si Maria Teresa Laconcio, fifty-nine years old at may iniindang sakit sa puso. Nanay, magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Opo, kumusta po yung pakiramdam nyo ngayon, Nanay?
Okay naman po, pero hindi pa po ako nagagamot.
Opo, kailan pa ho?
Magpapa-schedule po ako kasi nakakuha na po ako ng G L dito.
Opo, kailan pa ho yan na, uh, na natuklasan na may sakit ho kayo sa puso?
Papasalamat po ako. Ah, one year na po. Nagpa-angiogram na, nagpa-angiogram po kasi ako. Meron po ako asawa kaso may kapansanan na rin. Tapos yung anak ko naman, anak ko po na isa, wala pong trabaho eh, walang hanap buhay.
Paano nyo ho natutustusan yung pang-araw-araw na pangangailangan nyo, lalo na ngayon may sakit ho kayo?
Meron po kaming maliit lang na tindahan.
Pero bago ho kayo nagkasakit sa puso, meron ho ba kayong trabaho?
Wala din po, sa bahay din lang ako, hindi po hindi rin ako nakapagtrabaho. Basta may, may tindahan po ako, tumanda na ako sa pagtitinda, sari-sari store.
So ngayon, Nanay, lumapit ho kayo dyan sa Kongreso, sa Ako Bicol. Ano ho ang pinakapangunahing pangangailangan po ninyo?
Okay? For angioplasty po ako eh, sa Philippine Heart Center.
So yun po ang kailangan gawin sa inyo. Yun po ang advice ng...
Yes po.
Opo. Ito ho, Nanay, ano, para mabigyang solusyon ang inyong uh, alalahanin, kasama rin natin ngayon si Sir Rudy Vizcaya, ang Ako Bicol Party List Coordinator sa N C R.
Yes.
Ka Rudy, magandang hapon po.
Ah, magandang hapon po dyan sa Kabikulan. At maray na hapon po sa Indogabos dyan.
Opo, Ka Rudy, ano bang maitutulong natin dito kay Nanay Maria Teresa?
Yaon na naman kita digdi, oh. Ah, ito ay tamang-tama. Dumulog sa, sa ating tanggapan sa Kongreso. At inaatsempuhan niyang People's Day ngayon ng Ako Bicol Party List. Eh, alam mo naman, ang Ako Bicol Party List, pag mayroon lumapit na nangangailangan, kailangan tulungan kagad natin. Ah, sa pamagitan po ng guarantee letter, at para po mabigyan na po natin ng solusyon ng kanyang problema sa Philippine Heart Center, eh dali-dali naman po akong inutosan ng ating ang ating congressman, Congressman Elizaldy Co, na gawang kagad ang pamamaraan upang mabigyan kagad ang guarantee letter ang ating kababayan, ito si Nanay. Kaya po, ako naman dali-dali pinagawa ko kagad ng guarantee letter para mabigyan na kagad ng solusyon ang kanyang problema. Patunayan po, ang guarantee letter ay hawak-hawak na niya ngayon, ora mismo.
Ayun! Ora mismo! O, ora mismo, Ka Rudy.
Iyo po, opo.
Opo. Okay. O nanay, hawak niyo na po yung guarantee letter na uh, tulong sa inyo ng Ako Bicol Party List sa pamagitan ni Congressman Zaldy Co at Congressman Jil Bongalon.
Ah, maraming salamat po sa lahat, sa lahat ng tumulong, sa staff, lalo na po kay Sir Rudy Vizcaya. Salamat po. Malaking tulong po.
Opo. So nanay, uh, ingat kayo lagi at hangad po namin ang inyong paggaling.
Ah,
Ka Rudy, maraming salamat po.
po.
Maraming salamat din po. Mabuhay po kayo dyan sa Bicolan.
Opo, mabuhay ka Ka Rudy at mabuhay ang Ako Bicol dyan sa N C R.